Hi guys, tara samahan niyo muna ako mag-volleyball serye.
Dahil
Malayo-layo na naman yung dadayuhin natin.
first
First time ko lang makakalaro sa Annex 40 sa Parañaque. Kaya inagahan ko na dito mag-ayos para hindi kami malate.
kay
Alam namin sa Parañaque sobrang traffic. Pero ang bagong lahat guys, sa mga hindi pa nakaka-follow sa Facebook page ko, i-follow nyo na ako para mag 100,000 followers na tayo.
ko
Para mamimigay tayo ng pa-Gcash natin. Pero hindi naman gaano kalakihan yung saktuhan lang.
N
Hindi pa tayo anak ni Mayor.
lang
Yung tapos ako mag-asikaso, ayan, mag-aahit muna tayo ng bigote sa kabalbas. Ayaw na ayaw ko na talaga ngayon na mahaba yan.
S
Gusto ko talaga magmukha tayong bata kaysa magmukhang matanda.
N
Pero bago kami mag-volleyball ay magkapa-car wash muna kami dahil sobrang tagal na kami hindi nagpapalinis ng kotse.
K
Kaya sobra talagang inagahan namin ngayon kasi alam namin matagal magpa-car wash. Lalo na pag weekend, sobrang dami nagpapa-car wash ngayon.
N
Meron pala ako guys nabili sa TikTok shop, sobrang bango nito, promise. Daman yung tawag dito pero sobrang bango niya. Kaya if ever na gusto niyo yan guys, nasa yellow basket ko lang yan ha.
K
O kaya ilalapag ko yung link sa comment section.
Ha
At yung tapos na ako mag-asikaso sa kasi Cyril, ayan, aalis na kami para magpa-car wash.
On
Sa Kawit na kami magpapa-car wash kasi sobrang ganda dito, saka sobrang solid maglinis.
Sash
Kaya alam talaga namin na sobrang dami nagpapa-car wash, pero habang nagpapa-car wash, magpapagupit muna ako.
O
Pero yung pagpunta namin guys, sobrang daming tao. Pero subukan ko lang kung makakaabot tayo, kung mahahabol ba namin yung car wash saka sa paggupit.
O
Kaya nag-aalanganin talaga ako sa oras kung magpapagupit ako.
It O
Lalo na kung madali matapos yung pag-car wash namin. Dito muna ako tumambay sa Primo, dyan ako nagpapagupit talaga.
N
Primo ako ng Primo, Supremo kasi. Ngayon lang talaga ulit humaba yung buko pero mas maganda yun, no? Mas makakatipid talaga ako pag sobrang tagal ng humaba ng buko.
No
At na guys, no, tapos na magpa-car wash, ayan, iwawax naman.
No
Kaya nag-decide na talaga ako hindi na muna magpagupit kasi sobrang dami talagang tao ngayon.
Ken
Hindi hindi na talaga kakayanin ng oras pag nagpagupit pa ako sa kalatapos itong car wash na to.
Hin
O diba guys, sobrang linis na ulit, mukha na siyang bago ulit.
To
Para tuloy ako sumakay sa bagong kotse. Dapat talaga guys, ayan talaga yung papalinis namin yung labas.
Che
Pero nag-decide na kami ipa-wax kasi sobrang ganda naman niya pag ni-wax.
Lang
Ganyan naman iba guys, pag naaarawan siya, sobrang ganda niya, kumikinang-kinang talaga.
diba?
Kaya tapos na kami, ayan, sinundo na namin si Roldan.
Ga Tumakas
Tumakas lang yan, saka nag-early out yan para makapaglaro ng volleyball sa Parañaque. Kaya yung sobrang nagutom na ako, yan, bumili muna ako ng Goldilocks dahil sobrang sarap talaga niyan.
Kay Pin
Nakapaborito ko yan sa lahat. Saka nakakatawid siya ng gutom, no? Kaya yung pagkasundo namin kay Roldan, ayan, si Rocky naman yung pupuntahan namin. Ayan talagang isa namin Disney princess, no? Kailangan talaga inahatid sundo yan. Pero hindi namin siya minute sa bahay nila, kaya sa Robinson na lang. Mas malapit kami kahit papaano.
Parang No
Hindi na kami dumaan sa Aguinaldo kasi sumorkat na lang kami sa Molino Boulevard. Hindi talaga traffic dito, ang traffic lang talaga dito yung mga stoplight.
Bard
Kasi pag dumaan pa kami sa Aguinaldo guys, Diyos ko, ang dami talagang jeep saka mga bus doon.
Kasi
Kapag dito kami dumaan sa Molino Boulevard, ang labas ito is St.
Kon
Dominic na. Diba napabilis pa kami kahit papaano, kaya nag-drive-thru muna kami dito sa McDo sa Zapote.
Na
Yung mga kasama ko talaga is nagugutom na.
Eh Tawa ko sa sinabi ng mga bading, bakit daw pa nag-drive-thru pero pinagpa-park ka pa din?
Diba guys, kaya ka nga nagpa-drive-thru para mas mabilis, para mas makuha mo.
Pero pinagpa-park ka din at pinaghihintay ka ng matagal.
Pero worth it naman pa na yung paghihintay namin dahil sobrang sarap ng french fries nila dito. Yung tipong hindi siya maalat, hindi siya matigas, hindi siya malambot.
Yo.
Yung sakto lang talaga, sobrang sarap. Siguro dahil masarap kasi libre lang, saka hindi ko binili yun.
Mas niya.
At na guys, no, fast forward na ayan, nakarating na rin kami sa Annex 40. Grabe, mas malayo pala to sa pinaglalaroan namin sa Valley 12.
Grabe.
Pero in fairness sa mga Parañaque, sobrang gaganda ng mga court nila.
Pero
O siya, ang dami ko na naman ebas, no?
oh.
Magbibigay tayo ng mga highlights dito. Sayang nga guys, yung 2 games namin dito, hindi ako nakapag-video. Ang gaganda pa naman mga laro namin dun sa meron kami mga palo.
Ang
Tapos yung nag-video na ako, Diyos ko, wala kaming laro at mga palo.
palo.
At yun na nga guys, no, bus 3 kami dahil 6 teams to. Buti talaga hindi kami bus 1, di ba?
Buto.
Mas masaklap talaga pag dumayo ng malayo saka bus 1 ka, no?
Dahil ba?
Kaya nag-decide muna kami na mag-MOA tas kakain kami ng dinner dito sa Gilligan's.
No?
Sobrang worth it lang dito ng price.
Sobrang saka
Sobrang lapit lang dito sa Parañaque yung MOA kaya dito muna kami tatambay.
oh,
Siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!